Hi guys, super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Dito tayo ngayon guys sa, sa ating Mandaluyong's Best Sizzling Edition. Ayan. Alam nyo na kung saan to guys. Kailangan pa ba sabihin? Siyempre, pinakamasarap na sizzling, kundi ang Chekwa. Order na tayo guys ha. Final nyo. Tara na, let's go! Located sila dito sa kaba ng Barangka Drive, corner San Rafael. Makikita nyo agad yan. Yan ang Chekwa guys. Tara, order tayo. Samahan ako. Let's go! Ito nga guys yung menu nila. Order po ng ano, sizzling T-bone. Isa lang. Thank you.
Maayos at malawak ang space, guys. Naalala ko nga nung high school ako, hindi pa yung ganito eh.
Trisha? Ma'am Trisha po.
Suki na talaga nila ako. Tapos dati nagbibigay ng number pero ngayon sinaserve na mismo sa table, guys. Additional improvement nga to ng Chekwa.
So ayan guys, dito tayo ngayon sa Chekwa. Ayan o. Yung pinagmamalaki nilang sizzling T-bone. Grabe. Talagang ito yung number one na sizzling natin. Tara, kain tayo. Let's go. Dito nga sa Chekwa, malambot talaga yung T-bone nila. Tapos malaki. Lagi ako dito guys eh. Lagi rin ba kayo dito? Comment nyo nga dyan sa baba kung lagi rin kayo. At kung ano yung in-order nyo. Tara, kain tayo guys.
Yummy!
Tapos may sabaw na sila dito. Andy sabaw guys. Hindi ka taga Mandaluyong kung hindi ka nakakain dito sa Chekwa.
Yes!
Ah, kung hindi mo alam tong Chekwa, hindi ka taga Mandaluyong guys. Laki oh.
Wow!
Dinadagsa talaga ng Chekwa guys. Lalo ngayon paggabi na, grabe. Minsan pag lunchtime, marami rin eh.
So ayan guys, ubos na, natakam ba kayo? Puntahan nyo na to. Sa mga gusto ng malaki, masarap na T-bone, sizzling T-bone guys ha. Puntahan nyo Chekwa guys ha. Ang pahintay nyo, tara na! Let's go!